Balikan ko lang po yung sinasabi nyo nga po na confirm may yung recommendation nyo na 10 personnel ng BOC ang kakasuhan.
Opo, opo.
Sir, isa sa publiko nyo po ba ang pangalan ng mga personnel na ito at sa ngayon po ba nandyan pa sila sa BOC?
Ganito po 'yon kasi siyempre kailangan talagang ma-perfect namin yung due process para pag pumunta ho tayo sa pagkaso na hindi naman po ma-dismiss. More than 10 po 'yon. Tapos na po yung show cause orders nila. Nag-submit na ho sila last week nung kanilang mga sagot doon sa tungkol hinggil dito sa usapin nga po nito. But dumaan sa kanila at nakalusot po itong mga sasakyan. Ano? So from there, at trabaho na po naman ang aming investigation at legal, ano ang magiging pananaw namin at paniniwala doon sa kanilang mga sagot. At pagkatapos po nun, doon po kami magkakaroon sino sa kanila ang talagang sasampahan po namin ng kaso. Nandun pa lang po tayo. So probably next week matapos po namin yung aming evaluation sa investigation.
Oh.
And then magkakaroon na po kami ng recommendation. Sino po sa kanila ang talagang sasampahan po na natin ng kaso.
Makakasuhan.
Opo, kailangan po may basis po para humatibay po kasi yung pagtindig po ng kaso sa korte.
Oo. Commissioner, anong kaso po ang plano ninyo na ikaso dito sa mga taong ito? Ano nakita ng BOC na kapabayaan na ginawa nila?
Ganito po eh, kasi pagdating sa, well, of course, yung anti-smuggling law, nandyan po lagi naman po yan. Pero titingnan po natin kung may iba pa hong batas na pwede namin gamitin. Kasi ang nakita ho natin dito, sa ngayon, posible po yung kolusyon sa may fraud po ito, may mga pinekeng dokumento. Maaaring bukod po doon sa anti-smuggling law natin, <clears throat> sa CMTA, magagamit po natin yon. Pero ganito naman po ang maganda para maging matibay po yung kaso. Bago po naging ombudsman si Secretary Remulla, supposed to be, meron kami formal agreement na pipirmahan na dun sa case preparations pa lang, magka-partner na ho kami upang again, hindi po, upang maging malakas po yung documentation sa case preparation at pagsampa po ng kaso, matibay po.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.